So mga kabalat, kami po namako dito po sa ano. At naman si Tete si Oha, hindi lang ang kanyang ano, ang pako.
Pako, tsaka kalalawan.
Ito po yung litlit. Kalalawan itong isa ah.
Oo.
Dami-dami mong ano, pati litlit ay yun dalahan eh.
Abay, siyempre.
Magmamama. <laughs> Charing. Nasaan na si Jenny? Jenny! Aba, halika na at katay ano na. Okay na itong ating pako. Uha, madami na akong pakong nakuha mga kabalat. So dito po kami namamako. Dito po sa kagubatan, kaniyugan. Yan, sa mga niyugan. Ito po hindi po sa aming ano, lupa. Nakikipako lang po kami. Tapos ay, ito naman po ay lipa. Huwag po kayo diyang ano, at yan po ay masakit. At eh, maraming bolo sa kanya. Marami yung mga parang tinik-tinik na maliliit. So yun. Nasaan na kayong kapatid ko? Ayun na. Ayun na siya. Oh, mas madami pa dyan yung ano ah. Mas marami ka pang nakuha sa akin. Ito lang yung kuha ko. Tingnan mo yung kay Jenny, oh, ha. Madami siyang nakuha. Yan po'y magaling kumuha ng pako kaysa sa akin. Eh, may nakukuha ka pa. Maliliit ang pako ngayon eh. Pero ang kagandahan hindi kagaya nung nakaraan na talagang halos wala tayong makuha. Ayan si Jenny. Ito po yung pako na kanyang nakuha. Eh, dami. Oo. Ay, atin na lang hahawakan. So, let's go. Kasama po namin si Tio Konsehal Jun. At kami po ay namulot ng basura. Ngayon po Sabado ay kada Sabado po ay kami namumulot basura. Ito po ay pulot basura. Ayan. So mga dalawang sako po ang aming napulot na basura. Mga ano po, mga bottles, ganyan. Yun. So let's go. Ito, ilalagay na po natin yun dito. Yun. Madami din dyan eh.
Okay. May nakita po tayo ditong pako ah. Ayan, ang ganda oh ha. Laki ng pako ito ah. Wait lang. Ito ah. Ayan oh. Yan oh. Ito pa isa. Mataba yung pako oh. Oh, Jenny. May nakita ka. Ayan oh. So ito mga kabalat, talagyan na natin yan dyan. Ito po. Kaya ako tiya bayabas. Oh, akin na lang ito. Thank you. May bayabas tayong kakainin. Ito po ang aming almusal. <laughs> Bakit hindi baga? <laughs> Walang makain. <laughs> Aba, yung mayayaman nga'y prutas ang almusal ay. Oh, di ba ga? <laughs> So dito po ay may kubo. Ayan oh. Ganda ng kubo. Ayun oh, may ibon. Ayun oh, ibon. Ito po yung purok namin. Ayan. Tingnan mo, napakadami ng ano dito ah. Napakadami ditong mga bulaklak. Oh, ang gaganda oh. Ito daw ay tanim ng nanay ko. Tapos may talong pang malalaki dito pwedeng nakawin. <laughs> Pwedeng nakawin eh, yan eh. Oo, may mga talong. Ganito na baga kalalaki si Tiyo na may. Sabi mo lalaki, maliliit lang muha. Oh, maliliit pa. Siguro yung iba yung mga nakuha na han eh. Ayan, oh, dami. Ito po ang aming purok. Ah, ano ba tawag dito? Kubo ng purok. Ayan. May bayabas pa oh. Let's go. Tayo po yung maglalakad. Actually, naglalakad kami mga 15 minutes, 30 minutes na. Balikan at kami po yung nagpulot basura. So, tara, tara, tara. Kukunin po ni Tia yung pechay, ano. Ay, pechay. Yung ano, anyug-nyugan. Yan po yung pechay bundok. Ah, shucks. Kukunin na natin, mga kabalat. Yung. Okay na. Yo, nakuha na natin. Galing. O, Tia, oh. Yan, ang pechay. Nakita ko sa Facebook. Pechay ano daw pala yan. Pechay bundok ang tawag ng iba. Pero yan naman ay niyug-nyugan sa amin. Tapos ay yan ay ano ginagataan. Aray! Ano na iyon? Langgam. Ako'y kinagat na sa pisngi. Let's go, let's go. Yan naman po yung natubo dito ng kusa. Dito sa amin. Tara, Jenny. Oh, ay umuulan naman. Ulan init dito sa amin ngayon. Ulan eh. May bagyo kaya. Una-una na nga. Mga riders. Aba, ay maulan na eh.
Ayan o. Meron pa. Ayun pa. Eh. Ay, kaulanan naman sila mag-ride dito sa amin. Meron pa, meron pa. Dami. Hi pa! Ayun pa. <laughs> Meron pa. Eh. Ito pa. Hi! Ay. Malapit na tayo sa katotohanan. Malapit na tayo. Dalawang liko na lang ay tayo nandun na sa bahay. And Mama, ito ang aming dalang pako ah. Ating lutuin ah.